Sapul na sapul po etong si Sara Duterte at si Baste Duterte. Sama na rin natin ang mga katulad ni Jinggoy Estrada, Harry Roque na mukhang galit na galit. At kuno ay hindi dapat na italaga na PNP chief etong si General Nicolas Torre. Galit na galit. Pwede rin natin sabihin takot na takot. Ano ba ang meron? What do they have in common? Etong mga taong galit at takot. Dahil nga naitalaga na bagong PNP chief etong si General Torre. They have something in common. At alam niyo na yon, di ba? Mga gumagawa ng kabulastugan at kawalanghiyaan sa ating bansa etong mga taong ito. Kaya, galit sa tao na ginagawa lang ang trabaho. Gumagawa ng or ginagawa ng tama ang kanilang trabaho. Ang sabi nga ni General Torre, totoo yan ha, nakikita ko rin yan ha, na hindi ugali ng isang <laughs> General Torre na mamersonal. Ang ginagawa niya ay ang kanyang trabaho. Hindi ko sila personal na kaaway. Wala tayong pinipersonal. Yon. At ano na ang mga statement at pahayag na itong mga Duterte laban kay General Torre, hindi lang pamimersonal, below the belt pa po ng mga banat. Yan. What do we expect sa mga Duterte? Ay ganyan na ganyan. 'Di ba si Sara Duterte noong panahon ng kampanya, ang dami niyang siniraan, ang dami niyang binanatan sa mga rallies ng kanyang mga kaalyado, 'di ba? Binabanatan yung kanilang mga katunggali. Ganyan po ba ang nakikita natin na tama? Of course not. Mali po yan. At hindi talaga naaayon, 'di ba? Walang katinuan na makikita sa mga katulad na itong mga Duterte nga. These are all just part of doing our job. We have our roles to play. We are just playing it in accordance with the script that was given to us ng buhay. Ito ay isang drama ng buhay na may kanya-kanya tayong mga ginagampanan ng papel, totoo, at talagang pinapapila natin ang mga ito. Kami ay law enforcers, so you'll just have to enforce the law. Sila naman ay may sarili ring mga papel. If they choose to play it, na batikusin kami, walang problema. Ang ganda na, walang problema. Batikusin niyo kami. This is a free country, sabi nga ni Nicolas Torre. Ang maganda sa kanya, wala siyang pinipersonal. Yun yung totoo.